May kainan sa kabilang bahay dun. So, may kainan, may kainan. So, dito lang muna tayo. Dito lang muna tayo kasi nakakahiya, di ba? So, mamaya ubuy na tayo. So, bubuhay na tayo kasi may kainan dito sa kabilang bahay. Imbitado ako, imbitado, imbitado! So, oh my God! Wow! Hindi, mamaya tayo, no? Bubuhay naman tayo. Kunwari tayo dadandaan lang, pero kakain tayo, kakain tayo. May tagay pa, no? Please, mamaya na kayo. So, mag-enjoy na ako sa bahay ko. Alright? Alright, mga katuto!
A few moments later.
Nakatagay na ako.
Walang video to! Akala ko ba videoan?